Magandang hapon din sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyong lahat.
Yes, magandang
Upo kayo. Ngayon, linggo ngayon, talagang pursige tayo humiling sa Kanya. Dahil ang ganda ang nangyari sa atin kahapon, si Lord din ang daan para magkakilala tayo lahat.
Amen.
Amen. Oh. Di mo akalain, sila na ang lumapit para tayo ay makikilala din. Salamat sa iyo, Isagani. Hindi dahil sa iyo. Oh. Dahil sa Kanya, sa iyo ang daan at binaba ang mensahe pagkakilala para tayo nagkakaisa. Isipin ninyo, ang kahapon at kaharap natin panay may katungkulan lahat. Dahil panay general ang kaharap natin at mayroon mga katungkulan lahat. Di mapalad tayo, nakaharap tayo sa kanila lahat. Ano-ano nakaharap natin at mo, mga kasama natin doon na kahapon, ano-ano katungkulan nila?
Mga general sila, ma'am. Opo. Mana aksert
Halos lahat sila
katropa.
Katropa at malataas ang kanilang katungkulan. Yun ang napakilala sa atin ng Ama para tayo ay magkakaisa ng lahat. Yun ang kagustuhan ng Ama. Yun talagang tulungan. Magkakaisa tayo. Yun ang importante sabi ng Diyos. Kailangan na magkakakilala na kayo yung mga tao marunong tumulong. Dahil kung tayo ay marunong tumulong, para ng Diyos, ginawa mo na ang kanyang hindi niya nagawa. Tayo ang tuwing continue ay tumulong. Dahil ang Diyos ay siya na pumakad sa atin. Kung ano man ang magandang ginampanan natin dito sa mundo, sa kabutihan, para hindi niya nagawa ay magagawa natin. Pero kailangan natin magkakaisa ay magtulungan. Also, yun ang pinuntahan natin para magkakilala tayo, magkakaisa tayo, para dadami na ang mga mabubuti namin sa mga. Amen? Amen. Dahil hindi tayo nakikisali sa mga anong leader dyan, sa mga Sa gobyerno, ang sagot. Ang hinahabulan na natin, kailangan natin bumoto, piliin natin kung karapat-dapat ba para sa bayan. Amen? Oo. Dahil ang kautusan ng Ama, kapayapaan ng Pilipinas dapat magkakaisa na tayo. Kailangan natin ang pag-ibig. Dahil ang pag-ibig ang siyang magwawagi. Dahil ang ginagabayan tayo ng Diyos. Ayaw niyang patayan. Gusto niya magmahalan. Oo. Dahil ang nasabi naman, yun ang isipin ninyo, yung mga bata, mga anak ninyo, mga apo ninyo, isipin ninyo, sila ang simbolo magbabago sa mundo. Gampanan natin, gawin natin ang dapat gawin para katagumpayan ng mga bata. Amen? Dahil tayo, may edad na tayo, yung mga apo, mga anak, kailangan natin bigyan station yung halaga para sa kanila. Kung ano man ang binigay sa iyo katungkulan, yun lang. Huwag kang makialam kung hindi binigay sa iyo. Dahil ang katungkulan, yun din ang binigay sa atin ng Diyos. Anong gawain mo, gawin mo lang. Isipin mo, may pamilya ka, binubuhay mo. Huwag kang magsali kung hindi ka sasali. Kasi ang marami sa atin, nagsasali tayo at hindi naman tayo nasali. Naniniwala kayo doon? Ha?
Opo, ma'am.
Naniniwala kayo? Hindi.
Naniwala po.
Marami. Dahil kailangan natin, sabi ng Ama, ibig sabihin mo, huwag na kayo magkasali. Ipabayan na sa akin, sabi ng Diyos, ako nang bahala sa kanila dahil ang Diyos ay harap bilang araw, harap tayo sa Kanya. Okay? Tama, hindi? Oo. Kailangan tuparin natin ang pamilya, sama-sama natin, pamilya. Iisa, ang layunin natin ay kailangan natin magkaisa ng lahat. Amen? Ito yun sa akin, ang binigay sa akin kahapon. Talagang tinakda talaga ng Ama at sumama ako. Mangyayari yan. Basta magkakaisa tayo, mananalo ang mga gawain ng mabuti. Hindi lang tayo mananalo, lahat ang gawain mabuti. Sabi ng Ama, ako ay mamimili. Kung karapat-dapat kayo, at isipin niyo ang gusto niyo para katahimikan ng lahat. Ang pag-ibig ng Diyos, walang katapusan. Kailangan natin, isipin lang natin, huwag tayong padalos-dalos. Kailangan kapayapaan, katahimikan. Dahil isipin natin ang mga anak natin, isipin natin ang mga apo natin. Dahil isipin, bilang araw at sumali, kawawa sila. Maniwala ba kayo? Hindi. Mayroon nangyari na, may nakulong dahil nagmama, kawawa yung mga anak nila ngayon.
Di kawawa. Kailangan tayo dito magkakaisa. Pray lang natin sa kanila dahil sabi, ang lahat ng bagay at hiling natin, kunin natin sa pray at hilingin natin at magbago ng lahat. Dahil hinihiling ko rin ito, Ama, Ama, Ama ko, dahil ito po ang nangyayari sa mundo. Tulungan mo po kami kung ano man ang nangyari. Alam ko po kayo ay may kapangyarihan sa lahat. Pwede niyo gawin ang dapat gawin. Lord, ang lahat man, ano man ang nangyayari sa amin, kayo nang bahala. Patawarin mo sila. Iligtas natin ang hindi nila alam ang kanilang ginagawa kasi pamilya natin sila. Kailangan magkakaisa na tayo, magbago na. Habang may panahon pa tayo dito, maglakas tayo dahil ang Diyos lang ang alam kung kailan tayo kukunin niya. Amen? Amen. Maraming salamat. Ito ang paspas ni Lord.
Thank you for watching sa inyong lahat. Sa lahat po ng nariyan. Shout out kay Sister Rosie Isa.
Hindi ko alam ang kalapati tinuto sa akin ng Diyos.
Shout out kay Sir Bong Biga Mayor.
Laya tayo.
Blessed Sunday sa inyo.
Dahil lumipat tayo dahil sa mga ugali natin ay maganda. Ang tama, hindi. Bakit po? Sabi niya, lilipat kayo. Pwede kayo dadapo saan saan kung nagkakaisa na kayo lahat. Magmahalan tayo tulad ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Ito ang Holy Spirit, ito ang binigay sa atin ng Diyos, simbolo.
And shout out kay Madam Jenny Balasas. Thank you for watching po, Madam.
Di ba? Masaya kung magkakaisa tayo.
And a blessed Sunday sa inyo lahat.
Lilipat na tayo dahil tayo ay magkakaisa. Lord, ano man ang bagay, anong hiling namin, Lord, pakinggan mo kami, Lord. Kung lahat man, ang anuman ng bagay, katahimikan, ang nangyari sa mundo po, gawin mong paraan para magkakaisa namin lahat.
And shout out kay Philip De Leon, Sir Will.
Amen. Sa pangalan ni Jesus, dakilang Ama at tagaligtas namin. Kayo na lang po ang pag-asa namin, wala nang iba.
And shout out din po kay Sister Margie Cansi.
Kayo na lang ang buhay namin, kayo na rin ang hininga namin. Hanggang lahat ng kinilos namin, alam namin po sa inyo ang galing lahat.
Sa pangalan ni Jesus, mabuhay tayong lahat.
Mabuhay.
Amen.
Ayan, shout out kay Madam Domingo.
Mabuhay, mabuhay, mabuhay.
Yes, mabuhay ang lahat and God bless po.
Amen.
Ayan, naway nasa mabuting kalagayan tayo lahat. At taas na ito po ang ating sharing ng Words of God. Ayan, para sa pagkakaisa at pagtutulungan. Ating mating kabubuti. And thank you for watching and God bless po. Ayan, tayo po mag-end live na and God bless po sa inyong lahat.